Teka po, tatry ko po tawagan si tatay, ah. Wait lang po, Lola. Sorry. Asa yung cellphone ko? Tatay, ano ba? Hindi na po sinasagot ni tatay eh.
Baka nag-start niyo yung wedding ceremony.
Hindi! Hindi! Hindi pwede matuloy ang kasal! Hindi pwede matuloy ang kasal! Hindi pwede, bilisan mo!
Zane, bilis! Bilis, baka hindi tayo umabot!
Kapit kayo! Mox, alalayan mo si Lola Ligaya!
Danilo, yung C C T V footage na napanood mo, luma na yan. Eh, hindi ko pa nga nakikilala si Emma noon eh. At yung inabot sa akin ni Jade noon, hindi yung droga, hindi yung gamot. Isa yung calling card ni Satoshi Sato. Matagal ko nang hinahanap. Eh, Jade, maraming salamat. Nag-usap na kami.
Sinungaling ka! Sinungaling!
I'm just telling the truth. Na pare, yan napanood mo? Maniwala ka sa hindi. Gawa-gawa lang ni Emma yan. I don't know why, kung paano yun na nagawa. Pero, hayaan mo, pagkatapos ng kasal nyo, papakita ko sa yung buong video.
Wala kang ibang video. Huwag kang gumawa ng kwento!
Hindi ako gumagawa ng kwento. Baka ikaw. Di ba galit ka kay Jade?
So, lumabas sila ng totoo. Kaya pwede ba, Emma, umalis ka na?
Dan, maniwala ka sa akin. Totoo. Dan, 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 nagsasabi ako ng totoo.
Pwede ba? Umalis ka na dito! Tigilan mo na yung paggugulo sa amin!
Totoo yung... Ano ba?
Palabasin niyo nga itong babaeng to! Sobra na itong gulong ginagawa mo, Emma, ha?
Dan, maniwala ka sa akin. Sinungaling yung babaeng yan.
Get out of my wedding! Logan, can you please take this woman out?
Bilisan natin. Baka hindi natin maabutan.
Tutuloy na natin yung kasal.
Itigil niyo ang kalokohang ito! Ay!
Nay Ligaya?
Walang kasal na magaganap!
Anak ni Satanas ang babaeng yan. Manloloko yan. Sinungaling. Demonyo. Inilibing niya ako ng buhay. Danilo! Mamamatay tao yung babaeng papakasalan mo! Hindi siya si Jade! Patay na si Jade! Pinatay ng babaeng yan! Nagpapanggap lang siya si Jade! Pero ang totoo, siya si Olive! Ikaw si Olive! Umamin ka na, Olive!